Ayun, oh, bulaklak na tayo. Meron pa akong nakita na isa eh, palabas din eh. Wala na. Dadapaan yan, masisira. So ito pinaka the best to. Tingnan nyo. Yan, oh. Ay, ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Nandito tayo sa Simple Pleasure. At yun nga, no, nakaraan sabi ko may pasabog ako sa ayungin. Ah, nakakatuwa kasi nanganak na po sila, no? One month na naandito. Although syempre, ah, matatanda na kasi yung mga nakuha na eh, mga dinala dito. Sa tingin ko yung mga nangitlog, yung mga nag-reproduce na ay yung mga second batch na isda. So, ayun. Uh, sabi nga ni Papa Yam, tama nga kasi sabi naman sa B F A R, B F A R ata ang nagsabi na ang ayungin daw three months lang nagre-reproduce na siya. So ayun, siguro matanda na yung mga yon at uh, nakita natin, ayun, naandun sa mahabang yon mga ka-farmer. Naandun sila kumakain po ng mga uh, lumot. Naglalaro sila doon. Tapos uh, sabi ko nga, ano kaya bumili ako ng fry mash. Pag nadaan ako, doon lang kasi ang mabibilhan ng fry mash eh. So maganda yon, masanay po sila. Ayan oh, nakakatuwa. Lumalaki na yung ating mga isda. Update update lang tayo. At ang uh, kinaganda dito, tuloy-tuloy po ang paglaki. Di ko alam kung hanggang saan ba tayo papalarin dito na maka four months tayo eh, ano yung maka-average size tayo na four hundred. Naku po, ayos na ayos na. Kasi one hundred twenty days ay ang ano daw, four hundred plus hanggang four eighty yung mga nakuha nilang sample. So tingnan natin, malay mo makapag five hundred tayo. Diba? five hundred grams, kaya kaya. Tingin ko parang kaya eh, mga farmer. Meron tayong mga nakikitang nagugulat ako, laki na eh. So in two months time, tingnan natin sa sixty days kasi Monday, five months na po sila. Lagi naman pinakakain, maganda ang environment, maluwag ang spacing. So nasa kanila yung uh, requirements. Napakagandang requirements para uh, mabilis pong lumaki ang isda. So maluwag dahil uh, magtataka kayo, no? Baka mamaya sinasabi nyo, eh bakit yung iba siksikan lumalaki? Ang ano po dyan is the oxygen. Kasi pag sumisikip, lalo na po dito, wala naman tayong aeration, di ba? Wala naman tayong aerator, walang, wala tayong linalagay na mga artificial, uh, di ba? So, yung oxygen level po, pagka bumaba, naapektuhan yung paglaki ng isda. Yun yung ginagawa ng cylindrical tank, di ba? Ang dami pong mga aeration yun. Siksikan naman ng isda. Lumalaki. So, ganun, ganun po yun. Ito kasi, the more na linagyan mo ng marami yan, mag-aagawan na po sa oxygen yan. Ito, hindi mo na kailangan, hindi na ma-, pwede ito. Baka mahirapan po sila dito dahil yung sun po hindi nakakapasok. So, less oxygen din ang mangyayari. Kinaganda naman nito, ah, dahil sa tag-init, kailangan natin nito. Natural food naman mga farmer. So, yun. three thousand pieces, napakaluwag. Ayungin naman, hindi naman gaanong ano yan kasi liit lang sila. Kaya nga daw nila ng twenty-five pieces sa ano eh, sa per cubic meter. Tapos sa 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 lambat naman, sa net, doon sa kung sa, kunyari sa Laguna Lake, fifty pieces. So ganun po kalaki ang pwede mong ilagay, karami. Yan. Silipin natin yung mga halaman natin. May bago akong orchids. Kinabit ko ng bara-bara. <laughs> Papakapitin natin doon sa trunk. Huh? Okay na tayo. Ginamit pa naman ni Kongkong yung aking sprayer. Saan kaya niya? Baka sana iniwan niya dito. Ayun. Ah, bala ko mag-spray ng konti. Fish amino para sa mga orchids. Ayan oh. <laughs> Lagyan natin. Ayan mga ka-farmer. Tagal din pala ang tinatagal ng ano, no. So ayan oh, medyo umano na siya. Pakapitin natin yan. Di ko pa nga naputol yung mga ano natin. Ayan. So dito kailangan pong mag-grass cut ng kaunti para medyo luminis. Panasikaso. Pero ang ganda oh. Wow. Talaga ang tunay. Medyo layo-layo kayo ng konti sa isa't isa. Kaya masyadong mamaritisan dyan. Layo kayo ng konti. Kayo, di ba? Ayan. Masyado kayong kukumustahan eh. Ayun oh. Bulaklak na tayo. Meron pa akong nakita na isa eh. Palabas din eh. So, ayun naman ang nakakaaliw. Dahil uh, usog natin to. Dito ka. Para, oh, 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 oh. Oh.
Hmm. Ayaw mo pang bumitaw. Yan. Sabi nila, kinakausap daw yung halaman. Totoo yun. Mga farmer, kinakausap yung halaman. Oh, medyo anuhan natin ang kaunti ito. Bago tayo umakyat sa lechonan, it's Saturday today. Ayan. Yung mga dendro natin. Sana po ay, uh, ayan, nag-ano naman, oh. Mga bago. Para may nutrient sila. Tapos yung uh, saging ni Ann, dadalhin ko dito sa ating langka. So ayan, sana naman ay uh, makakuha pa tayo ng mas maraming carabao manure para pang fertilizer po sa mga plots natin. Ayan o. Oh. Ganda. Mulberry natin dito, gumanda yung doon kasi na-disturb yung roots. Hindi gumanda. So makikita natin to, malalaki daw po ang bunga nito. Malalaman natin yan. Tingnan natin. Lagyan natin ng potassium para malaman natin kung mas uh, lumaki yung bunga. Ba, mabago ata itong yabang ah. Oh, ganda. Oh, ito matagal-tagal na rin po itong bulaklak na to. Galing ah. Kahapon akala ko uulan ng gabi. Wala din. So, kailangan natin mag-ano ng kaunti. Pitik. Pitikan natin ng kaunti ito. Alam niyo, pag may mga halaman kayo, para kayo may alagang hayop. Kailangan pakainin. Ayan. Mabilisan lang. Maano lang sila. Mabasa lang. Hmm. Ganda naman ngayon kasi umuulan-ulan. Kaya kahit papaano. May fertilizer naman tayong naka ano dyan. <laughs> Nakatanim. Kaya pag nabasa sila ng ulan, may masisipsip sila. Slow ano lang yan, slow release na tinatawag. Oh, di ba? Uy, sarap, sabi nila. Sana may matira tayo sa para sa ano, labanos yung tinanim ko. Hindi po ano, hindi umulan eh. Kala ko, sabi ko uulan, hindi na ako magdilig kasi kailangan po nun sana para mag-germinate, mabasa talaga. Yun lang, mainit na ngayon. Ah, hirapan. Pero uulan naman daw. Sabi, mamayang hapon.
Hmm. Mamayang hapon daw po ay uulan. Ayan. Bilisan lang. Mga ringko natin, mga baby pala itong mga nabili kong ito. Kaya pala sabi ko mura. Hirap din maging newbie ah. <laughs> Nakikimura. Kagaya ito, nakimura tayo, one fifty daw. Ngaw-ngaw ang inabot. So, ganun talaga. Hindi ko na kasi inintay yung live. Ayan. Shoutout pala kay Joe Panis, ka-farmer Joe Panis. Kumusta po kayo? Ayan, nag-send siya. Dami daw orchids dun sa U S. Sabi niya, ka-farmer, ito, naalala kita. Thank you po, thank you. Ah, salamat ng marami. Ayan. Kahit ah, di tayo gaano lumalabas, kahit papaano, di ba? Marami pa din po ang uh, sumusuporta. Ayun. Uy, ito syempre, wag natin kakalimutan to. Oh, unti-unti lang ha. Isa lang ang pagkain natin ngayon. Lagyan ko pa yung aking ano, radish na bagong tanim. Oh. Ito yung ating radish. Pero hindi ko pa po alam kung uh, ano ang mas prefer niya. Full sun ba? O alam niyo na, medyo may lilim. Shoutout din pala kay, kay uh, uy! Huh! Farmer Alex Magat. <laughs> Ayan. Ang dami, no? Ah. Dami pong uh, palaka na pang-ulam. Si Nelnel ay uh, nanggigigil. <laughs> Yan, ah. Marami pa naman. Tansyado natin yung uh, ating uh, bok choy ito eh. Kaya medyo inaalalayan natin na maganda yan. It's bok choy. Ito. Ito. Kailangan natin to ma ano ng konti.
Mga basa. Sabi ko pa naman, by Monday makikita na natin yan. Eh, yun. Pero maganda nito, pwede mo nga takpan to eh, mga farmer, kung, uh, kung sisipagin ka. Takpan mo lang yung hole para hindi siya ma ano ng araw, lalo na kung mainit. Para po mapa-germinate ninyo. Yung iba linalagyan ng dayami. Parang mulching din. Matakpan lang siya. Para, di ba? Hindi po matuyo yung lupa. Ito kailangan natin alagaan. Kasi may ano, mayroon pong parang virus ata sa ano eh. Kangkong. Gusto ko nga palitan yung doon, no? Medyo di maganda.
Kaya nga
Ha? Dami. Sabi ko sa iyo eh. Ayungin yan. Kitang-kita. Sabi nga ni Papa Yam kahapon, tagal niya dyan.
Tinitingnan nila.
Ha? Hindi, yung dumating kasi, ang ayungin, three months old, nag-aano na talaga. Yung, oh, yung dumating sa atin, mga payat lang, pero matatanda na yun eh. Kaya may mga nangitlog na talaga.
Lalas niya kung walang dalag na ko.
Wala namang dalag siguro. Sana wala naman. Madami naman yan. Eh, isang itlogan ha, napakarami. Kailangan na pala natin takpan din to. Hinihintay ko lang po kasi yung ibang maglabas eh. Kaya lang ang problema, mukhang uh, ano na yung buto natin. Mahina na. Hindi po ganyan yung isinaboy ko eh. Medyo makapal din eh. Dapat sinkapal yun ng ano eh, ng mustasa. Ito oh, medyo may kalaban yung ating mga kangkong dito. Fish amino. Masarap kay sa buhay. Gigisahin natin yan kahit may konting kalaban. Pero ewan ko, mukhang okay naman na. Oh, bok choy natin. Ah, ito marami din kalaban to. Oh, bok choy na itsura. May mga nahuli. Pero okay lang. Hindi maganda yung buto natin nakuha. Dami pa naman nun. Parang reject na yung nakuha kong buto na yun. Kasi yung binili ko na isa, mahal pa naman ang ano ng bok choy ah. Mahal.
Spray-spray lang. Para naman, parang kayo din po ang nag, uh, maghahalaman. So, kanya-kanyang paraan lang po tayo, ha. Marami ang paraan ng pag, uh, tatanim. Kanya-kanyang paraan lang. Kaysa po kasi didiligan ko ng tabo-tabo ito, baka masira lang. 'Di ba? Pwede siya yung diligera na tinatawag, yung, yung pangdilig. So, may mga maliliit na butas. Kasi po, sensitive pa yan. Pag nabagsakan ng malakas na ano yan, yung buhos, wala na. Dadapaan yan, masisira. So, ito pinaka the best to. Tingnan nyo. Diba? Kanya-kanyang ano lang yan eh. Diskarte. <laughs> Uy, wala na. Sakto lang. Sakto lang. Malay mo, sipagin ako mamayang gabi. At uh, hindi umulan, eh, titirahin natin yung mga dito, mga greens natin. Ay, speaking of greens, lagyan natin yung talbos ng kaunti. Tapos sa uh, paakyat, sasabugan ko na ng uh, kaunting uh, calcium nitrate. O kaya triple fourteen na siguro. Para pag umulan mamaya, may pagkain sila. Oh, oh. Naalala ko kayo. Kayo pala ang favorite ko eh. <laughs> Favorite gulay natin. Isa sa mga favorite gulay, si Nene, lakas kumain nito. Grabe. Sinasampal niya pa yung sarili niya. Pagkatapos niyang isubo, loko talaga yung batang yan. Napanood niya kasi, pinanood ko sa kanya yung Chinese na kumakain ng ano, sinasampal yung sarili. Di makalimutan. Oh, nasampal niya din sarili niya. Yan. Magandang mag-spray nito mas maaga. Okay din naman ng ganitong oras. Pero the best po daw ay uh, early morning. Dawn. Grabe naman. Gigising ka talaga, no? Talong natin. Hmm, tumunog na. Hmm, umugong na. Konti pa. Konti pa. Konti. Hmm. Tagilid ng kaunti. Ay, sili. Wala na. Goodbye.
Hindi ko nalagyan yung ano ni Bebe ah. Ah, plantita niya. Yan. Okay na. Lagyan natin ng konting uh, fertilizer. Uy, mahulog kayo. Kayong, doon kayo sa ilalim. <laughs> Baka mal malusaw yung dahon. So ayan. Ah, sana makapagpa makatulong ano na gumanda yung ating uh, mga talbos ng kamote. Ayan, maganda talaga yung maraming organic matter pagtataniman ninyo. Tambakan ninyo ng uh, carabao manure. Napakaganda nun. Tapos sa uh, yun. Ito nga yung mga saging. Ah, uh, 'di ba bagong tanim po yung mga saging diyan. Pagka may time, ayusin namin 'yan. At uh, yung ano, yung mga palibot, kahit isang timba na carabao manure, paikot niya. Malaking tulong po 'yun. Gaganda yung ating mga saging yan. Doon ang ganda na oh. Nala, lagi kasing nabibigyan din ni Kongkong yan ng fertilizer pagka ano, dinadami niya. So napakaganda. Tingnan niyo po yung nyog natin oh. Ang ganda na no. Sana magtuloy-tuloy. Naalagaan naman. Ah, magpe-fertilizer na pala kami. Lapit na naman. Kakalagitnaan, isa. Kasi talagang pagka summertime, ang hirap po. Isa sa mga project namin yan, next, uh, this coming summer, makapaglatag po kami ng hose na let's say bubuksan mo for a few hours na may mga butas para hindi na iniisa-isa. Hayaan mo lang, tapos may gagawin kang iba. Para hindi, di ba, tagal po pag hose-hose lang na bukod sa ubos ang oras mo, wala ka nang magagawa talaga. Eh alam niyo naman ang farming, lalo na pagkatag-init, ano lang dapat nine or ten o'clock nga nasa silong ka na eh. Nagluluto ka na ng harvest mo. <laughs> Di ba? O nagkakatay ka na ng manok. Nasa lilim ka na, ibig sabihin. Uh, dapat ganon. So, ayun. Pero maaga ka namang gigising, di ba? Ganon lang yun eh. Aga kang gigising, maaga kang magpapahinga. Tapos balik ka na naman ng alas kwatro, alas tres, o alas kwatro na siguro sabihin mo. So meron ka na namang two hours para i-monitor. Mga ganun po. Ayan. So ayan, hanggang dito na lang po muna. At uh, busy day po kami ngayon. Siningit ko lang para mayroon naman tayong ma-upload sa ating uh, uh, kabilang channel. So ayun.
Ah, ganda ng papaya dito, grabe. Basal yung lupa eh. Ganda din. Di ko akalain na gaganda ng ganito dito ah. Kasi nga, lagi ko sinasabi nung nakaraan, parang sabi ko kulang sa sunlight. Ah, pero sapul din pala. Ayan oh, tingnan nyo. Pagka umano na yung araw ng alas onse, alas diyes, sapul na siya. So, okay pa rin. At ang ganda. Kaya nga sabi ko kay Kongkong, nasa atin na yan kung paano natin na i-maintain at uh, sana wag bagyuhin. Isa pa yan, kalaban natin bagyo. Yan, hindi natin mapipigilan yan. So, bala ko idapa ito eh. Ilang araw ko na sinasabi, no? Hindi ko naman magawa. <laughs> Ah, susubok tayo ng ilang puno na idadapa, mga farmer. Hiwaan dito. Yan o, hihiwain natin dyan. Dito. Tagusan, tapos ibe-bend. Ibe-bend. Na parang ang, ang magiging senaryo, magiging itsura niya is para na siyang natumba ng, ha, ng bagyo. So gaganyan siya, tapos pag ganun, nakapag ganun siya. So nasa baba yung bunga. Ayun, titingnan natin yan. Ganda oh, ganda. Napakaganda. Oh, yan, binunot na po natin yung mga may sakit. Kasi maniwala po kahit sa hindi, yung mga dilaw na yon, mahahawa yan. Kaya kailangan i-sacrifice ninyo, huwag kayong manghinayang. Bunutin ninyo kahit maganda man yan, kasi sisirain niya po yung... Kung hindi namin binunot yung mga nandito, dilaw na po lahat yan. Kaya dapat mabilis ang mata nyo. Yung yellow, ano, yung yellow, nagkamali lang po kami doon, maraming nadali. Hindi ko napansin, mayroon palang malaking papaya na nandun sa gilid nang hahawa. Pag tingala ko, nako, patay, ito yung nanghahawa. So doon medyo binabantayan ko pa kasi may mga lumalabas-labas pa na medyo may mga dumidilaw. Pero hopefully may isa akong nakita, ayun, dilaw yung baba. Dilaw yung baba niya. Okay lang yon. Wag lang yung may mga lalabas po dito sa unahan na dilaw na dilaw tas may mga spot. Yun, may, da, may tama ka na. So marami pong cause ng pagdilaw ng ah, dahon. Syempre, unang-una, pwede siyang nasubrahan sa tubig. Isa saya, isa yan, sobrang tubig. Oh, 'di ba? Tapos yun na nga yung virus na yellow leaf spot ba yun? Parang ganon. Ah, yung kailangan talagang ma mabantayan kasi yung insekto ang kumakalat doon eh. Pagka na nakagat yun dito sa dahon, lilipat sa kabila. Ayun na, mahahawa na. Dapat mabilis ang mata nyo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.